Hi everyone! This is Abby. At may agenda po ang pagwa-walking namin. Opo, mag-grocery po ang mga kasama ko. Pero syempre, guys, baka mabudol naman ang person na ito. So, kinuha ko yung wallet ko. So, guys, alam nyo ba, nung lumabas kami ng villa namin, sobrang init. As in, mainit. Yung pawis namin talaga, oh, di ba? Hindi na kinikarry. Pero papanindigan namin ang paglalakad namin at pag-grocery namin. Ang pupuntahan namin na una ay Friendship kasi yun yung malayo. So, kala ko nga dyan, magre-rim kami. So, sinabi ko nga din naman sa kanila, mag-friendship na lang tayo guys para diretso ang pag-uwi natin, di ba? One at a time, oh. Tapos guys, yung palang Friendship, may mga sinerserve din silang Filipino food. So, minsan kapag gusto kong kumain ng Filipino food dyan, dyan lang ako pumupunta. At ito na nga po siya. Ayan po siya, oh. Ayan po yung mga sineserve nila. Di ko na na-video yung mga pagkain, guys. Kasi pagod na pagod na ang person. So, ang binili ko dyan ay ensaymada at kabayan. Kasi paborito kong pagkain at puto. Pagkatapos namin sa Friendship, dito na kami pumasok sa entrance sa likod. So, ito yung nabili ng kasama ko. Gusto nila ng ipit. Kaso guys, gusto niya isa lang. So sabi ko, sige kunin na natin yung tatlo na yan, tigi-isa tayo. Andito na kami sa Almedina. So bumili ako ng onion. Ang mura-mura dito guys. Ang onion ay 0.50 fils lang. Muntik na pala naming makalimutan na kailangan ko palang bumili ng noodles for spaghetti kasi may sauce pa kaming naka-stock sa ref. So gamitin na namin. Bago kami umuwi, dumaan muna kami sa Bakala kasi sa Almedina ang mahal ng orange nila. So kala ko nga dito, mahal din pala. So dito kami bumili sa kalapit lang niya. Kasi yung oranges dito is 2 dirhams, tatlong peraso na. So okay na yon. So dito, pauwi na kami guys. Tapos na din ang aming paglalakad at pag-grocery. O sige na, bye. Love you.